Shout out. Dito kami ni Buddy, oh. Sa base. Ayan, oh, dalawang truck kami. Tet, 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 tet. <laughs> Tag ano kami, tag 20,000 liters. Sa kanya straight. Ano ang dala mo, buddy?
Ado.
Straight Ado. Sa akin naman, XCS. Yun, oh. Dito kami sa, yun, oh. Sa Naval Base Cavite. Ayun, oh. Kita nyo yun? Shout out. Support the troops. Para may panggasolina yung mga magpapatrol sa ano, West Philippine Sea. No? Shout out. Ano? Ay, hintayin lang po namin yung ano, yung magre-receive. Shout out po. Potpot na lang po pag sa makakakita sa amin. <laughs> Shout out. Dokumento na tayo. Ayan, pawisan tayo. Tapos na kami ni Buddy magbaba. Ayan. Ayan, dala ko trailer. Ayan yung kay Buddy. Dala niya yung ano, Dibente rin. Pabalik na kami sa terminal. Shout out. Buddy Patricio. Siya ang kasabay natin dito ngayon. Yun. Yeah. Another successful delivery. Yun. Shout out po. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe, mga kadiskarte. Shout out.